Magandang tanghali mga lods, no? Hapon. Hapon na pala. So bali, meron lang akong pakikita sa inyo, no, kung paano mag-function itong starter motor natin, ano. Ito yan mga lods. Dito, no, dito sa starter motor natin, yung isa niya naka-body ground na, no. Naka-body ground pero nakarekta itong isa, nakatap to sa battery, no. Battery. So ito rin, ganito rin to, no. Positive to yung isa, no, ito, no, positive. Ito, no, nakatap ito naman, naka-connect to dito sa relay natin, ano, starter relay, no. Ito, no, dito siya, dito, tsaka dito. Ito, no, positive to mga lods, ha. Dito natin itatap itong galing ng starter motor natin. At itong isa, dito naman natin ilalagay yung positive galing ng battery, no, na meron siyang fuse na 10 or 15 amperes. Ito naman itong tag-isang to, coil to, no, coil. Coil itong tag-isa na to. So ito, mabilisan na lang mga lods. Ito, no, itong galing ng ano, ng starter motor natin, ilagay natin dito, no, sa starter relay. Tapos yung isa, no, ayun, tanggal pa. Yung isa, no, ito, no, kakabit naman natin kagaya ng sinabi ko dito sa kabila, no, sa positive ng battery yan mga lods, sa may fuse. Ano, itong ano, itong isa, coil to, no, coil. Lalagay naman natin dito sa isang to, no, coil. Ayaw pang pumasok. Yeah, ayaw pumasok. Luwagan natin to. Ayaw mo yan. Yan, coil yan ha mga lods. Na, negative. Ito naman, galing ng ano, no, ng push button, naka positive trigger tayo, no. Lagay natin yung isa naman dito. Yan. Ganyan lang kasimple mga lods. So meron na tayong positive trigger. Na? Ngayon, para naman sa negative ang trigger, ganito lang mga lods. Negative ang trigger, gagawin natin, ano? Tatanggalin nyo tong negative ng coil, ano? Tatanggalin nyo. At saka itong galing ng accessories, ano? Itong galing ng push button, tatanggalin nyo rin. Pagpapalitin nyo lang siya. Itong nanggaling ng accessories, ilalagay nyo dito sa negative, ano? Sa negative. Tapos, yung galing ng negative, ilalagay ninyo dito sa accessories. So, ganyan lang mga lods. Pinagpalit lang natin yan para magkaroon tayo ng negative trigger. Yan.
Yan. So ito na mga lods, negative na trigger niya, no? Binago na natin ng wirings niya. Dahil ito kumuha ng negative, itong ano natin, push button, kumuha na siya sa negative, ano? Kaya negative na trigger niya. So ito na yan mga lods. Yan. Negative na trigger niya. Ganun lang kadali mga lods. Sana nasubaybayan ninyo, no? At saka hingi lang ako ng like, na. Paki-like na lang kung nagustuhan niyo itong video na to. So bali hanggang dito na lang muna, no? Hanggang sana mapanood niyo iba pa natin gagawing video. So bali hanggang dito na lang muna mga lods, at God bless sa ating lahat.